Naging malaking problema ng mga magsasaka sa San Jose ang pagsalakay ng bukbok sa palay o rice weevil sa mga inani nitong palay. Dito umaksyon ng Department of Agriculture at National Food Authority upang maibsan ang problemang ito. Sa isinagawang ugnayan ng magsasaka, sinabi ni D A Secretary Francisco Kiko Tiu Laurel Junior na inatasan ng N F A San Jose na bilhin na ang palay kahit na may bukbok ka, at nangako naman ng ilang may bodega ng palay para sa paglalagakan nito. Alamin natin ang update tungkol dito. Ako po ang inyong lingkod, Mar Raro, at your service. At ito ang ating special report.
Eh, Meron pong issue na sabi nga ni mami, bibilhin ang may, kahit na may bukbok na.
Sinabi ng ating mahal na secretary during their visit here sa uh, Occidental Mindoro, titingin po kami ng isang warehouse kung saan ilalagak yung bagong bili na yun na may bukbok at N F A na magkakandak ng fumigation.
Yes, oo. Mm. Yes, oo.
Uh, pero yung pong mga warehouse kasi na nagbo-voluntaryo naman, hindi naman suited sa N F A yung kanilang warehouse na sinasabi.
Mm. Ah.
Una, yung isang warehouse sabi, Uh, at least two months lang yung paglalagakan nyo ng N F A stocks. Then after two months, eh, wala na, ililipat na.
Mm. Itatang wala na.
Hindi naman po, po pwede yon dahil yung mga stocks po natin ay, nakita nyo siguro yung ating pong mga stocks one year na bago namin ng milyahan.
Ah. Mm, mm.
So dapat at least one year sana.
Ah, okey. So yun pala ang naging ano nun, uh, yung yung mga nag-offer na <chuckles> may condition.
Opo. May condition naman na two months lang. Yung isa naman ay gusto nila yung kanilang Uh, grupo lang o yung kanilang association lang ang magbebenta, na hindi naman po po pwede dahil ang dami naman pong mga maliliit na farmer na dapat makapagbenta rin sila.
Oo. Ah. Ah, o Oo, ayun pa yun pala mga naging kondisyon kaya hindi naging ano, kasi ang nasa isip ng tao meron meron na tayong ano, meron offer na bakit hindi pa ano, so yun pala ang, ah, ang ano niyan update tungkol diyan.
<laughs> May nag-o-offer, di ba? Ah, yes po. Ah, at
Hmm.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon, komprehensibo at makatotohanang pagbabalita. Paki-like, follow, and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mar Raro, at your service.